Tito, wala man tay bugas.
Unya problema na ko nang may bugas. Ug nagunahuna pa kag baligyag saging dito. Nanatay makaon ron.
Ay, ta jud aning wala tay mama, oy.
Unsa ba nang bata ana luoya ba ana oy?
Ah, uyas akong lawas og nilaag gahapon oy gipamaulan jud ko ba. Ay sa gigutom man akong tiyan oy nakalungag na ba kani si Ikang? Ay kagwang man ni si Ikang wa pa may nilungag. Kang! Ikang! Ikang! Kang! Ay nagpahayahay ra ka diha ha? Bangon diha kay way nilungag.
Ikalintura man ko tita, kapoy kayo akong lawas.
Ay kog dramahe, asig tiwasan ti ka diha.
Tita, sakit kayo akong ulo, tita.
Wa ko'y labot og labad imong ulo. Makauli gani imong tito ron nya wa pay nilungag, tiwasan yug ka ato.
Wala man mo'y kalaw tita, oy, kabalong nagsakit ko ba?
Ana ba, aron mapuslan kaning balay. Udto na kaayo pa kay nilungag. Daliin na imong nilungag diha ikang ha. Basig maabsan ka sa imong tito ron. Mulakaw sa ko.
Sige, tita. Ay, aning wala tay mama, oy. Lisod jud kayo og dili atong mama mo atiman. Maglungag na ko, be, basi maabsan pa ko. Wala, wala naman day bugas.
Babe. Babe. Ngawa mas balay man. Babe. Babe. Oh, Kang. Ngano nang piling makadiha?
Tito, wala man tay bugas.
Unya problema na ko nang may bugas. Ug nagunahuna pa kag baligyag saging dito. Nanatay makaon ron.
Tito, ikalintura man gud ko.
Ayaw kog dama-damahi ha. Baligyag saging dito ron natay makaon.
Wala jud mapili ninyong duwa ba?
Na ang saging das kilid ha. Ibaligya na.
Og dili ni mahalin, tito.
Ug di na mahalin ng saging. Pag-expect na palayason ti ka diri.
Babe, ganiha ra ka, babe.
Ipahali na ha. Uy, babe.
O babe, ngano man ka nga perti man imong sukua.
Ani man ko si Ikang, perting bulo ka. Iba ang may bugas, wa na maligyag saging.
Ikalintura man gud ko, tito.
Ay kung rason-rasonin ng kalintura nimo ha, sigsipaon ta ka ron.
Na tanawa og naglungag pa kadayon, di unta ka mainana.
Wala naman go'y bugas, tita.
Gibaligya pa na nimong saging ganiha, nakabugas na unta taron.
Og yun, ibaligya ng saging ha, kay di na mahalin ang saging na, layas diri.
Sobra naman kayo mo.
Paita jud aning wala tay mama oy.
Ibalik yan ang saging ha, kay di na mahal ang saging na, layas diri.
Naobunta ka ma, di unta ko maling ani ron.
Dakuha na tog pildi pre no?
Bitaw pre no?
Saging mo dira, saging! Saging mo dira!
Unsa ba nang bata ana luoya ba ana oy?
Saging! Maluoy mo, palitin na ninyo!
Luya sa bata pre, namaligya na nagsaging oh.
Kol, palit mo saging.
Luoya po nimo gang oy, unsa na nimo gang?
Kol, palitan na ninyo akong saging. Maluoy mo para nami pampalit og bugas.
Ha? Luya bagud nimo gang.
Wala man may kwarta gang.
Sige, nagud ko'y palitan na gud ni.
Gang, gusto unta mi motabang sa imuha pero wa man pud may kwarta.
Ikaw, Kol.
Nalo jud ko nimo gang pero wala jud koy kwarta gang.
Sige, Kol, manuroy na lang ko sa unahan, basin mahalin ni.
Kaluoy gyud aning bata ah. Kung nalang ko ikatabang, tabangan ta nako ni.
Sige lang pre. Makaahon ra sila pohon.
Kini nga content guys is para gyud ni sa mga ginikanan no. Message na ko sa inyo ha guys ug advice na ko sa inyo ha. Ayaw gyud ninyo isalig ang inyong anak ni bisan kinsa pa or bisan pagkadugo na ninyo kay wala mo gud ta kabalo kung unsay mahitabo nila didto samtang wala mo. Mo nang una-unaon na to sa makadaghan nga lisod mahimong inahan pero lisod magpakainahan. So sa mga nangasuko na mga mga viewers guys nga wala makakasabot, kini among content guys is pa-relate lang yun ni siya.